Mga kaigan, konti na lang.
Pare,
Konti na lang, matapos na, isang line na lang doon. Ayan, hello, good morning, makulay na buhay, mga kaigan. Yan, tayo ulit. Huwag sana kayong manawa sa boses ko, aray. <laughs> Busy po si Jepoy kasi open po ngayon ng restaurant. So, ako ulit. Tayo ulit. Magsama-sama ulit tayo sa ngayong maghapon. Ayan. Hindi ko alam, dadaan ako dito ngayon. Hindi ko alam kung marami na bang tao dito sa restaurant. May kumakain na ba? Ayan. Mga kaigan, dito na tayo sa bahay. Ayan. Update ulit tayo sa araw-araw. Good morning, good morning. Sila pa rin po nagtatrabaho ngayon.
Nagano pala si Jepoy ng soft drink.
Ah, nasaan po? Ah? Ay, hindi ko po kayo kakape po.
Ako magkakape. Hindi man ako bibili.
Ah, sige po, okay lang. Ayan, natapos na po nila. Kukubero na lang po yan.
Baliwa na yan naman.
<laughs>
Ano yung madali?
Alita. Pinalipat ko na ta, para pare-pareho na sila ng saksakan ta.
Hindi mo alam.
Grace, pinapaano ni Jepoy yan, oh?
Alin?
Yan.
Ito ah?
Oo, kasi hindi mo
Ang init ng panahon, mga kaigan. Sobrang paro. Nag-ano pa sila. Malapit na matapos, kunti na lang. Ito na lang at saka yun. Natatapos na siya. Medyo matrabaho kasi po itong mga ganito. Yan, medyo matrabaho po kasi yan. Kaya, Medyo matrabaho po kasi yung mga ganun kaya matagal. Tapos po niyan, kukubera na nila. Malikabok. Tigas naman yan, ta. Ayan na, putol na.
Ayan na.
Yan, magko-cover na sila niyan. Tapos na.
Ayos.
Magko-cover na.
O, di na ako na muna yan. Mag-sakos lang mo rin.
Na?
Wala pa rin kayo. Kaya ko din naman.
Wala na rin kayo ba?
Gaano dito sila tatawag. Ng ano. Nagka-cut po sila ng ano, magko-cover na sila doon. Hindi kasya talaga.
Hindi. Hanggang dito yan eh. Para yung hindi lalabas yung ano, lamig.
Ah.
Ah, pahiga!
Hindi, patay yan.
Ah, patay.
Yung lapis sinabi ko sa'yo, nakalimutan mo na.
Ay, oo. Hindi ko nga nabulsa. Wala lapis dyan? Magaling ang pangputol, ah. Kaya pala, ang bilis lang talaga maputol na po.
Madali lang. Kinalimutan mo kasi yung lapis.
Iabot ko na yun mamaya sa inyo.
Na, na. Ano ba ito sa? Ay.
Putol siya kaya niya eh.
Na.
Ay, mga kaigan, kakain muna. Oras na din. 12 na rin yan. Kakain muna kami. Ay, adobong sitaw. Yan. Tapos saka po, pritong isda. Yan po yung ulam nila ngayon. Dito po sila kakain sa kanila kila tata. Dito ulit po tayo sa bahay. Buksan nga natin itong mga bintana dahil sobrang init. Init. Dito tayo sa bahay.
Kasagsagan ng init dito sa taas na to. Ah, ang init dito sa taas. Yan, nag-ano na po sila. Naglalagay na po sila ng ano, ng cover po yan.
Bakit kaya siguro yan, ito? Ito kaya makapal.
Medyo matagal lang po pinaprocess yung ganyang klase ng kisame. Pero kapag plain lang po, mabilis lang siya.
Para rin naman talaga taga-lambre.
Sobra.
Wala na yan.
Kulang yan.
Sobra yan.
Apa? O, kin, palasa ko na, kin. O.
Yan.
Kulang yan pala.
Okay, na.
Yan, naglalagay na po sila ng ano, ng kisame.
Ayan, hindi ka kaya tayo. Ano kayo? Ay. Oh. Oh.
Ayan nga kayo, ano, may cover na siya.
Ah, ito pa.
Ito na lang side din.
Pag yan lang kayo pa, matalas ka rin, may grinder.
Kulang yata. Na.
Angat po dun, oh. Yan.
Ano nga? Oh. Gawa mo na.
Tayo. Tang, loko me pa.
Ha?
Loko me pa. Ito na.
Oh, ne.
Mag-ano na sila, konti na lang matatapos na yan. Medyo trabaho kasi. Ito naman kung okay na to. Ayan. Ikikisame na rin yan para matapos na to. Tapos na. Konti na lang siya matatapos na. Lalagay na sila ng malalapad.
Babo, pare. Masubsob mo.
Ay, mga kaigan, konti na lang.
Pare, mali ka kanya. Mamalas yan.
Ay, sakto yan.
Sobra yan.
Oh, tayo pa, ganyan, pare.
Ha?
Busog may pag yan.
Tabasok tayo yung babo.
Ay. Ay, ay.
Sobra yung pagyagin mo. 0.5.
Yan, sakto na. Takan niyo yan.
0.5. Hanggang mo yan.
Konti na lang, matapos na, isang line na lang doon.
Ali. Yan namin grind mo, pare. Dito kaya na mo. Tapos palasan yun. Kaya sakto yun. Dito kaya mo.
Sige.
Tama likod ko rin sa ni pare Pietro.
Ha? Amigo.
Para kayo muna yung bata mi sana na tapos.
Sige.
Sa babo. Sige.
Pare, ganyan lang, smile.
Yan, pare. Kanya na may mo babo. Bata, dito kaya mapawas.
Isang ano na lang po, matatapos na to. Halos maghapon din nilang ginawa. Napakasinsin kasi po.
Sakto na.
Ano na?
Ala, sakto na.
Wala pa kita. Tabi talbo pa yan.
Makulimlim na po yung panahon. Walang ano, walang araw. Malamig na po.
Oh.
Nakikita mo na siya, okay na siya sa gilid. Yun na lang, last na isa. Hanggang dito na lang po ang ating vlog for today. Ayan. Ito naman yung kanila. Bukas na yung tutuloy kasi gabi na, hapon na, alas 5 na. Ayan. Medyo, ano. Yun. Ayan, papatay na rin to. Ulit po. Sige po, ako na lang po.
Ay, ay, wala akong tubig.
Yan, kami po ay uuwi na. Kasi po ano, hapon na, gabi na rin. Yan po. Baka paglinisin po pagkatapos na po.
Kumuha mga kumita.
Hindi mo masarata.
Wala ko kasi yung gumawa nito.
Ito? Sige po! Yan. Yan, papatayin ko na po ang ilaw dito. Yan, ingat po ang lahat. God bless po. Thank you, thank you. Walang sawang support po. Ayan. Lalako na tayo. Nilalako po kasi ito. Para po, ano,